So tayo mamaya paluwas na.
Oo.
Pero bago tayo lumuwas ay atin munang nilibre ang ating mga pamangkin.
<laughs>
Naalala ko yung younger self ko sa kanila eh.
Yeah. <laughs> Hello po mga kadilag.
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay pauwi na po kami maya-maya ni Lugs.
Bago po tayo umuwi mga kadilag ay atin po munang ititreat sina Mahal, saka sina Baby Kim at Itro dahil nangako ako na kakain tayo sa labas.
Wow.
Pero dahil gabi na mga kadilag ay dito na lang po sa malapit tayo kakain. So may good news rin na ito si Mahal. At sabi ni Mahal ay katatapos ng midterm nila ay naka-perfect daw siya sa kanyang <laughs> midterm exam kaya ayun, deserve.
Wow! Galing. Deserve. Deserve na ilibre ng tito.
Deserve mga naalala ko nung kabataan ko yun.
<laughs> Yeah.
<laughs> So yan, tayo kakain muna mga kadilag bago tayo lumuwas.
Oh, bago umuwi ng probinsya.
Bago umuwi. Ayan.
Ayan, at kami po ay palabas na.
Kaya gusto niyo,
<laughs> Yung malalapit langan. <laughs> Mga walking distance.
o gusto niyo tayo mahiwalay?
<laughs>
Meron sa McDo, meron sa
Ito nga pala hindi kuwan, nananaba at laging exercise. <laughs> Kuhang-kuha.
laging kuha yung exercise. So, kailangan ko ay healthy, kaya pag nakakain, gawa ng paglalakad.
Yes.
So yun mga kadilag, kami po ay papunta na. Hindi na Mahal. Naroon po sila sa likod.
Lalakad din.
So naglalakad na tayo. Parang gusto ni Baby Kim saka ni Mahal ay sa Chowking.
Ah, doon na lang.
Oo. Doon na lang tayo mga kadilag.
Ayan, at kami po ay papasok na sa Chowking. At kami po ay o-order na. Naka-order na po kami. At binabayaran na ng tito. <laughs>
Doon na lang tayo.
Okay.
Dahil ito ay parang treat ko na rin kay Mahal saka sa aking mga pamangkin.
Pamangkin, yes.
Deserve dahil mga nag-aaral ng mabuti. Thank you.
Let's go.
Doon ka na lang sa kabila.
Kami po ay nakaupo na sa table. <laughs>
Yan. Meron kami yung kaibigan at kaklase ni ito.
Ha.
Ah, kaibigan pala. Yan. So tayo mamaya paluwas na.
Ah, oo.
Pero bago tayo lumuwas ay atin munang nilibre ang ating mga pamangkin.
<laughs>
Naalala ko yung younger self ko sa kanila eh.
Iya. <laughs> May nag-aaral dito, han eh.
Nag-aaral.
Ah.
Nakakatuwa naman at sila lahat ay ano, parang medical ang kanilang related sa medical.
Mm.
Isang nutritionist, nurse, saka dentist.
Si Mahal.
Si Doc.
Yes. <laughs> So yan, kami po ay nag-aantay pa ng aming order.
Yeah. Yeah.
Ayan na. Iced tea. Parang iced tea lahatan.
Oh, wala daw silang ano, soda. Ito aking order.
Ito na po yung aming mga order.
Yan.
Wow. Ay.
Ito yung C4.
Kami po ay kakain.
Ayan. So bago tayo kumain, let us pray. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming pong salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po ang samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na na!
Ayan, at kumakain na po. Iba-iba po kami ng order. Kay Mahal ay parang mami. Ano din po si Kim. Tsaka si Ingro.
Sa'yo nga pala ito, Lods. Wala daw silang ano ng ano. Yan. Hot sauce lang.
Kay Lugs ang
Yan. Akin ay Lauriat.
Lauriat.
My favorite.
Yeah.
Kain po tayo.
<laughs>
Welcome. Oh. Naalala ko na yun. Yung mga nasa pa noon. Nasarap pa may kangkong. Sarap. Bakit? Kayo nagkakasabay din kumain, kayo tatlo, o bibihira. Kayo mga kahit dalawa kayo. Habang grandpa. Kaya pag suspended, ano?
Dati kapag kakaunting ulan lang dito, yung mga college ay suspend agad. <laughs> Ay ngayon pag hindi.
Kahit ngayon, ganito rin. Hindi na.
Depende siguro sa school.
Kagandahan sa Maynila, hindi lang pag-aaral, tinuturo din kayo dumiskarte. Kaya pag kayo nag-ibang bansa, o kayo pumunta ng Singapore, kayang-kaya nyo na. At nakaya nyo ang Maynila, eh. How much more pa sa mga disiplina sa mga magagandang sistema. Kumbaga ito
Kumbaga ito yung parang training ground din.
training ground ninyo sa buhay.
Sa totoong buhay. Matututo silang maging independent.
Saka yung pagiging madiskarte, pagiging commuters, yan. Tuturo sa kanila. Ha? Danas everyday, o oh, baga. Nung ako makalay bago mag-college, dati ako ay natutulog, hindi ako makatulog kung hindi kalapit ang nanay. Pagtulog, ano ako ng college ay natuto akong parang basta malaki tinuro sa akin ng Maynila. Pagiging independent saka pagiging madiskarte.
Tapos na po kaming kumain. Ayan.
Pabusog na.
Busog. <laughs> Okay, nabusog din. Tsaka ako'y naantok na. <laughs>
<laughs> Sakto tayo na may pabiyahe na maya-maya eh.
Oo. Ayan, kami po ay nagpapahindag na lahat, pabalik na din sa dorm.
Tutulog na lang sa biyahe
Tapos ayun nga po, papunta na kami ng terminal.
para lumuwas.
Ayan, at kami po ay nakagayak na. So, paalis na po kami. Papunta na po kami sa bus terminal.
Yan, let's go mga kadilag. Paalis na kami Bibiin, Edro.
Paalis na kami.
Mahal ay nakatulog na.
Ingat kayo. Thank you din.
Okay, maalis na kami.
<laughs> Si Mahal ay tulog na.
Tulog na si Mahal. Yan.
<laughs>
So, kami po ay paalis na. Ingat na lang kayo at mag-aral kayo mabuti.
Ingat lagi sa school.
Yan. Kita-kits sa birthday ni Mahal. Yan.
Bye-bye.
Okay.
<laughs> Nakasakay na po kami sa bus. Kaya laang ay 11 p.m. pa ang alis.
So, siguro tayo ay dadating sa ating bayan ay mga 4 AM na.
Oo, mga ganun, madaling araw.
Umaga na. So, tayo naman mga kadilag ay hindi nagmamadali at tayo matutulog lang sa biyahe.
Tas ang kagandahan noon, kinabukasan wala ikaw pasok.
Yan, no? At ako'y naka-TO pa mga kadilag. So, kamusta naman ang Pag-stay natin dito sa Manila. Nag-enjoy ka naman, Kadilag.
Yes.
Ako'y tuwang-tuwa dahil lalo na nung after ng medical ay tayo pumunta ng Intramuros.
Mm. Oo.
So, salamat.
Mahilig sa history. <laughs>
At natupad yung aking isa sa mga bucket list, mapuntahan yung Intramuros. Pero babalikan pa natin. Gawa ng gusto kong balikan yun sa dungeon na yung sa may kulungan, nakasarado lang siya mga kadilag.
Okay. Oo. Oo. Ayun ang gusto mong pasukin na.
Pero ako ay marami akong ikikwento doon sa ating experience na iyon.
Sa kanya pong book.
Nakakatuwa.
Soon. <laughs>
Yan.
Tayo tulog na tulog.
Oo nga.
Kanina lang ay tayo nasa...
Manila.
Oo.
Legarda.
Pagising ko eh, nasa Mabitac na.
Sarap ng tulog na eh.
Mm. So mga ilang oras na lang po't kami ay nasa Infanta na. Ayan, at nasa Infanta na po kami.
3:40 tayo nakadating.
Ayan, at nandito na po ako sa bahay. Naihatid na po ako ni Lugs.
So, alas 4 na. Tama lang yung ating biyahe. So, 11 umalis.
Mm.
Nagantay tayo ng isang oras. Thank you, Kadilag, sa pagsama sa akin sa pamedical.
Umano. Sige, thank you. Thank you din. Oh, ingat ka ha. Ah.
Okay. Tutuloy na ako.
Oo, bye-bye.